Hi guys. So mao ni among gipamalit ganiha, guys. Diri sa palengke. Ah, diri ara sa gawas day. Na saging, tas naa mi kiat-kiat, tapos mangga, tapos pinya. Sa man ang pinya ay? Pinya mura siya hugawon, guys, pero dili man. Nya. Or ano? Ubas. Tapos diri ang sa ngani pangani oy, nakalimot man ko. Tas nay apple, tas orange gihapon, pero ambot lang ugma og bibili ba si Princess ng lemon tsaka pakwan. Ewan ko sa kanya kung bibili siya. So ito guys, <laughs> bumili kami ng cake, guys. Maliit lang to guys na circle, guys. Tag 199 lang to. Maliit lang binili namin ng cake oy, kay kami lang naman dalawa diri sa balay. Pare usog. Tapos ito, bumili kami ng sliced bread. Ang talino talaga namin, guys. Dapat dalawang ganito ang bilhin namin. Isang malaki, tsaka isang maliit ang binili namin. Kasi itong malaki, hindi namin ito babawasan kasi parang ito sa New Year. Ito, bawasan ko kasi ito kasi baon ko. Kasi hindi ako magkakanin bukas. Kasi may duty pa ako bukas. Tsaka, nagmang inasal din kami. Pero tinake out na namin, kanina pa namin kinain. So, yan guys. So, tapos, so yan. So, ito, ano, bukas pa ni ayusin. Dito lang muna to kasi naantok na ako. May pasok pa kasi ako bukas eh. So, yan guys. Happy New Year sa inyo tanan. So, bisag ginagmay ra gud ang kung unsa ray kaya mo ra gud bilhon gud. Di kay kuan. Usay lay kaya sa bulsa mo ra gud natong bilhon kay di man ta mga dato pod. Usay makaya, yun lang. Hindi ta mangita og uban nga dili na tong kaya na kayanon jud na ma-stress jud ka gunahuna. So guys, Happy New Year sa inyo tanan guys. Purya usog, purya buya, God bless also. Sa tanan, amping permi kanunay. So tanawa akong payong, guys. Sira-sira na. Oh. Kaluoy. Nabutas-butas pagod na umuwan. Basa lagi ko kay butas man, mutulo man sa butas-butas.
Yan. Yan na gud si Princess na love na love ko pa daw ang akong ex kay dili bisag guba na ko ng payong ginagamit gihapon ko, no. Pero sabi ko, wala unsa may labot sa payong sa ex. Kini kay wala pa man ko kapalit og payong. Kay makahinumdum ra man kog palit og payong kung muulan na kay may time. So ano na lang. So tanawa guys, gubrat, oh, sira, sira na talaga siya. Ayan oh. Sira na siya. Tapos yan na, sira na talaga siya. Piko-piko na siya. Makatawa lagi si Princess ako ah, pero okay lang, laban lang tayo sa buhay. Huwag tayo mag-inarte. Importante, may trabaho at makakain araw-araw. So yan guys. Thank you for watching.